Welcome to Atheist Joy Philippines. Ang pangalan ko po ay Joy at salamat at nabisita mo tong channel na to. Dito ang mga topics ko ay may kinalaman sa atheism, God belief at kung ano-ano pa. Kaya subscribe na kayo kung gusto niyo yung mga ganitong usapan. So, uh, bakit ako gumawa ng YouTube channel about atheism sa Pilipinas? Now, gusto ko lang gumawa ng confession na video about this kasi medyo madami nang nakasubscribe at nirirespeto ko yung oras nyo. Kaya gusto ko alam nyo kung bakit ako nandito. So, konting background lang tungkol sa akin. Uh, typical na bata ako na lumaki sa Pilipinas. Hindi kami mayaman, hindi rin sobrang hirap. I would say lower middle class. Nag-aaral ako sa mga public schools, may maayos na damit at baon at pagkain araw-araw. Lumaki ako ng may pagmamahal ng magulang at kahit hindi perpekto or magarbo yung buhay namin noon, eh masasabi ko na naging maayos ang childhood ko. Ang mga magulang ko ay typical na religious Filipinos na Katoliko. Nagsisimba kami kapag linggo, tinuruan kami na magdasal, maggrocery, magbasa ng Bible, at nung elementary ako eh, sakristan pa ako sa simbahan namin. <laughs> Sino nakaka-relate dyan? Di ba uso noon yun? Anyway, so yung iniisip ng iba siguro na kaya naging atheist yan kasi hindi yan nagabayan ng magulang o napabayaan yan, well, mali po. Kung gabay at gabay lang sa pagiging religious ay marami po akong gabay na nakuha sa magulang ko. At alam ko na hindi sila natutuwa sa ginagawa ko na to. <laughs> Pero sabi nila, eh matanda na raw ako, kaya yun. So hindi ako nakulangan sa gabay. Nakulangan po talaga ng ebidensya sa God. At wala ding life-changing event na naging dahilan kung ba't ako naging atheist. At hindi ko nilalahat, pero karamihan din sa ibang atheist, sa pagkakaalam ko, wala din naman ganong mga major event na nangyari sa buhay nila na naging dahilan na naging atheist sila. Kasi sinasabi ng iba na, ah, may nangyaring masama dyan kaya naging atheist dyan. <laughs> Diba? At hindi rin po ko galit sa Diyos. Kasi hindi ko po alam kung paano magalit sa isang tao, nilalang, or bagay, or immaterial na bagay na base sa ebidensya, hindi naman nag-i-exist. So, hindi ko alam kung paano magalit sa isang ganun. Okay? So, continue ko lang. So, yung mga questions ko about sa existence ng God or kung may God nga ba talaga, nag-umpisa nung high school ako. Nakwento ko nga doon sa isang video ko, yung kinausap ng teacher ko yung nanay ko dahil sa isang essay. Ang title ng video is Puting Pader, kung gusto niyo marinig yung buong storya. So mga late nineties yun, wala pang maayos na internet at hindi pa ganun kamura yung mga computers noon. So mga early two thousand na kami nagkaroon ng P C sa bahay at not until mga mid two thousand no, nag-umpisa ako na unti-unting mag-research about atheism. Kasi nga, interesado rin talaga ako malaman kung totoong may God. Kasi buong buhay ko, yun yung alam ko eh. So yung mga unang napanood ko na videos at nabasa sa internet noon ay galing sa mga atheist or agnostic sa U S at Europe. At aaminin ko, medyo nahirapan ako nung una. Kasi kung hindi ka pamilyar doon sa mga terminology, talagang kailangan mong i-research at aralin. At ganoon, uh, so tuloy-tuloy lang yung ordinaryong buhay ko noon. Pag may time ako, nagbabasa ako about religion or manonood ako ng mga debate. Naniniwala pa rin ako na may God, pero medyo may duda na ako. Pero tinatago ko lang sa sarili ko kasi alam ko mahirap maging atheist lalo na dito sa Pilipinas. Ang problema ko noon ay nahihirapan ako sagutin yung mga tanong sa isip ko. Sabi ko kung totoo may God, bakit ang hirap patunayan? Kasi ang katotohanan habang kino-question ay lalong lumalabas at nagiging obvious na totoo. Sa God belief, hindi ganun eh. Habang kino-question mo yung existence ng God, lalong lumalabo hanggang sa umabot ka na sa immaterial, eternal, timeless. Pag dumadating ako sa point na yun, dead end na ako. Hindi ko naman naiintindihan yung immaterial, eternal, or timeless. Ano yun? Tinatanong ko sa sarili ko, ba't ganun? Bakit sa Bible nakikipag-usap daw si God sa mga tao dati? Pero pagdating sa atin, ngayon, invisible na. Sa atin, aasa ka na lang sa mga pare, sa mga preachers, sa mga religious leaders, na tao lang din, na kagaya mo, na nagbasa lang din ng mga holy books. So, looking back now, tingin ko closet atheist or agno- agnostic na ako noon eh. Pero mga ilang taon pa yung lumipas bago ko talaga nasabi na atheist na ako or specifically agnostic atheist na ako. Sabi ko nga, walang one moment or aha moment na parang isang araw nagising na lang ako. Kumbaga matagal na proseso. Unti-unti, na-realize ko na hindi ko na kailangan tong God belief na to para mabuhay ng maayos at masaya bilang tao. So, mga around late twenties ako noon eh. Kaya medyo marami pa akong energy. Yun din yung stage na naging proactive atheist ako eh. Alam mo yung kapag may inuman or kwentuhan, ako'y nakakabwisit na atheist na kahit hindi naman religion or God yung topic, pinipilit kong isingit yung atheism sa usapan. Proud ako na nakawala ako sa religion. Sobrang motivated ako na ituro sa lahat ng taong nakikilala ko yung pagiging atheist at gustong gusto kong i-convert na maging atheist ang lahat ng Pilipino. <laughs> Pero yun nga, habang tumagal na nagmamature na ako, unti-unting tinanggap ko na yung katotohanan na hindi ko kayang baguhin ang Pilipinas. So pro- pagiging proactive na atheist, naging tahimik na atheist na lang ako. To the point na kahit yung F B ko, inalis ko na yung mga atheist groups na sinalihan ko. Uh, ayoko man aminin, pero it's like, I gave up. Kumbaga, ganito na yung bansa natin, nilamon na ng religion, wala nang point, papaka-stress lang ako, sabi ko. During that time, may malaking pagbabago din sa buhay ko. Nung thirty years old ako, nabuntis yung asawa ko at nagkaanak kami. So, lalo na akong nawala ng time sa mga discussions or anumang bagay about atheism. Ang focus ko noon is magtrabaho, mapalaki yung anak ko na maayos at masigurado na maalagaan ko yung pamilya ko. Pero habang lumalaki yung anak ko, paminsan-minsan, you know, na pagkarga-karga ko siya nung baby pa siya, napapaisip ako na lalaki tong anak ko, matuturuan ng religion to, sigurado. Pero sabi ko noon, oh, bahala na. Ganun talaga. You know, may, pero may time din na napapaisip ako, ano kaya pwede kong gawin? Sabi ko sa sarili ko, mag-start kaya ako ng YouTube channel or kahit ano sa internet lang, basta kahit ano about atheism. Pero kasi nakakita na ako ng mga successful na mga YouTube channels noon about atheism sa Amerika. Kaya sabi ko, I'm sure may gagawa dito niyan sa Pilipinas. Tsaka, ba't ako?
Busy ako eh. May trabaho ako eh. Saka hindi naman ako matalino. I'm sure may someone dyan na mag-i-start na mas active at uh, mas maraming alam kaysa sa akin. Kaya masaya ako nung nakikita ko na lumalaki mga atheist groups dito, kahit papano. At uh, nakakita rin ako ng mga ilang videos about atheism sa Pilipinas, pati yung video ni Alexa. Tapos nakita ko madaming views. Sabi ko, yun na, okay na, di ba? At least meron magiging content na about atheism sa Pilipinas, especially sa YouTube. It's about time. Kaya lang nung tumagal, nakita ko yung iba sa kanila, nag-stop na. Tapos nakakita ko ng isang video ni Alexa na ayaw naman niya maging purely about atheism lang yung channel niya. So okay, pero sabi ko pa rin, I'm sure may iba pa rin gagawa niyan. Pero hindi ako. So fast forward ngayon, uh, magna nine years old na yung anak ko. Ilang taon pa lang siyang nag-aaral. May isang araw na tinatanong ako ng anak ko, bakit daw hindi kami nagsisimba? Sabi daw ng teacher niya, dapat daw nagsisimba ang pamilya pag Sunday. Sabi din niya sa akin, Dad, you have to pray to God so that you will go to heaven. Siya rin yung nag-lead ng prayer bago kami kumain. At tinuturuan niya ako. Yes, tinuturuan ako ng anak ko na magdasal. Bakit daw hindi ako marunong? Uh, nakikita ko din yung mga ilang textbooks niya na sin- minsan sinisingit yung religion kahit hindi naman related sa subject. Mahirap din maghanap ng hindi religious na school sa Pilipinas. Ewan ko kung may ganun na nag-i-exist dito. Nabubuisit ako na medyo naiinis. At finally, sinabi ko sa sarili ko, fuck, shit. <laughs> Alam mo yun? Naging personal na masyado sa akin. Ganun pala yun. Nung baby pa yung anak ko, hindi ko naisip na ganito pala yung mararamdaman ko. Pero nung lumaki na siya, nakakausap ko na siya, nabuisit ako ng husto. Anak ko to eh. Nag-uumpisa ng lasunin yung utak niya. Pambira naman. Bigla akong nagising ulit. Yung pakiramdam ko na obliga na ako. Unfair kasi. Ako ayokong turuan yung anak ko na maging atheist. Siyang bahalang magdesisyon sa sarili niya. At may agreement din kami ng asawa ko na hindi ko lilituhin yung batang isip niya. Kasi nga, lalaki siya dito na puro religion yung nasa paligid niya tapos iba yung sasabihin ko. Kaya sabi ko, sige, quiet na lang ako. Pag may pagkakataon, tinuturuan ko siyang kung paano magtanong, paano mag-isip. Halimbawa, pag nanonood kami ng movie, sinasabi ko sa kanya, I think fiction lang yan. At tinuturuan ko siya paano maghanap ng sagot. Sabi ko, tara, search natin. Then bahala siya mag-decide. I'm trying to teach my kid how to think. Pero grabe ang influence ng religion dito sa Pilipinas sa mga bata. Indoctrination talaga. Naisip ko kung sakaling magdesisyon yung anak ko na maging atheist or maging agnostic paglaki niya, ganun din ba yung mararamdaman niya? Kagaya nung naramdaman ko noon. Alam niyo yun, yung kailangan mo magsinungaling pag tinanong ka about your religion para wala na lang usapan. At sa takot na baka itakwil ka ng magulang mo, ng mga kamag-anak mo, or mawalan ka ng kaibigan, or mahusgahan ka na demonyo, or masabihan kang weirdo. Exempted na yung anak ko sa akin, pero unfortunately, hindi sa karamihan ng society. At ang pinakamalaking takot ko ay yung wala man lang ako masabi sa anak ko na may ginawa ako or may tinry ako na kahit ano man lang para makatulong na mabawasan yung stigma ng atheism sa Pilipinas. Kaya ito, Atheist Joy Philippines.
May full-time job ako kaya nung una, ang balak ko sana mga simpleng videos na mga three to five minutes lang. Magsasalita lang ako, yung mga alam ko. Kaya lang naisip ko, gagawin ko na lang din, hindi pagandahin ko na, ayusin ko na. Kaya yung plano ko na isa o dalawang oras lang sana na-spend ko rito, eh nauwi sa puyatan at minsan walang tulugan, kaka-research, record at edit ng mga videos. Yung dating relax na weekends ko, napunta na rin dito. Aaminin ko, nagigilty ako pagka minsan nawawala na ako ng oras para sa anak ko at para sa pamilya ko. At sinasabihan din ako ng asawa ko, sinasayang mo lang yung oras mo dyan, itulog mo na lang yan, walang mangyayari dyan, nasa Pilipinas ka, iba sa Amerika, iba dito. <sighs> Well, tama siya eh, no? Pero sabi ko nga, kailangan ko pa din itry. At least one year lang. Sabi ko, try ko lang. Kaya natutuwa ako sa inyo. Natutuwa ako at nag-subscribe kayo. Kayo yung nagdadagdag ng inspiration sa akin. Since January this year, inumpisahan ko to after sixteen videos, lampas three hundred subscribers na tayo. Konti yun para sa iba, pero para sa akin, napakasaya ko na dun. Kung alam nyo lang. I mean, sino ba ako, di ba? Kaya kahit wala akong kinikita dito, feeling ko sulit yung oras na ini-spend ko dahil sa inyo. At uh, hindi ako iiyak para magpa-viral, <laughs> okay? Pero gusto kong malaman nyo, sobrang naa-appreciate ko kayo. Simple lang ang goal ko, na makatulong na mabigyan ng mukha ang atheism dito sa Pilipinas. Kaya kahit alam ko na hindi kaaya-aya tignan yung mukha ko ng ilang minuto, ay pinapakita ko pa rin to. Kaya pagpasensyahan nyo na. At isa pa, hopefully makatulong ako na manormalize yung pagiging atheist dito para sa susunod na generation, para mas maging madali sa kanila, sa mga magde-decide na maging atheist or agnostic. Yung bang tipong pag sinabi mo na atheist ka is para mo lang sinabi na mahilig ka sa adobo. Maging ganun siya ka-ordinaryo na hindi na nakakagulat or hindi na big deal sa karamihan ng tao. Oo, mahirap. Siguro imposible. Pero kailangan itry. Naging passion ko na to kaya kaya ko gawin to kahit walang bayad. Pero ang katotohanan is limited lang yung oras natin sa isang araw at may mga bills tayo at pamilya na dapat suportahan. Kaya gustuin ko man, sa ngayon, one video per week lang muna mapapangako ko. Gusto ko gawin to, pero at the same time, gusto ko pa din maging maayos na tatay para sa pamilya ko. Pero may nag-comment dati sa isang video na gumawa daw ako ng Patreon. Uh, gumawa na ako, pati PayPal, pero hindi ko pa siya masyado pinopromote kasi honestly, feeling ko hindi ko pa deserve na mabigyan ng financial support sa ngayon. Kasi ilang videos pa lang naman yung nagagawa ko. Pero aaminin ko, malaking tulong kung magkakaroon ako ng extra funds. Mas mapapabilis yung paggawa ko ng bagong content at in the future baka makabili ako ng equipment at makagawa ako ng mga documentary style na mga videos at mga interview videos sa mga atheist na Pilipino. Ang isa pang goal ko is magpa-paid ads in the future. Balak ko isalaksak sa maraming tao sa Pilipinas tong mga ideas na to, kaya ng pagsasalaksak ng religion sa isip ng anak ko at sa mga kabataan. Ano, sila lang ang pwede? Kung kaya ng malalaking religion na magpalaganap ng content nila, is bakit hindi din natin itry? And then tignan natin kung sino ang mas may sense.
Share ko lang din sa inyo na naisip ko din dati na gawing anonymous lang yung video ko, yung hindi ko ipapakita yung mukha ko para wala akong problema sa mga kakilala ko. Pero naisip ko, teka muna, bakit ba ako mahihiya? Eh iba nga sa kanila naniniwala sa nagsasalita na ahas, nagsasalita na donkey, penguin na naglakad papunta sa Middle East, sa sumakay ng barko. Yung iba naman sa lumilipad na kabayo, yung iba sa magical gold plates na naglaho na parang bula, at kung ano-ano pang mga malafantaseryeng istorya ng mga religion. Tapos ako yung mahihiya? Ako pa yung weird? Kaya sa ibang religious dyan na nagsasabi na, eh di kung ayaw mong maniwala sa Diyos, eh di wag. Di ka naman pinipilit eh. Ba't kailangan mo pa mag-vlog-vlog na ganyan? Excuse me po, nananahimik po ako. Nanahimik po ako ng matagal. Kayo po ang palaging maingay. Sa sobrang ingay nyo po, pati yung mga bata naririnig kayo at napapaniwala nyo sa mga gusto nyo. So kung may karapatan kayong mag-ingay, kami wala. At regarding sa intention ko, kung napapaisip kayo na baka gusto ko lang yumaman sa YouTube, gaya ng malalaking YouTuber dyan, yes, kung pwede, bakit hindi? Pero think about it, ninety-five percent ng mga tao sa Pilipinas may religion. At hindi feel good tong content ko para sa kanila. Siguro mas may chance kung may ibang topic yung pinili ko. Pero posible din na ma-monetize ko to, pero kung sakali man, matagal pa yun. Sa ngayon, one thousand subscribers at four thousand watch hours ang minimum requirement ng YouTube. May nakita ako after two years pa bago daw niya na-monetize yung channel niya, at ang nakukuha niya sa ngayon is around five thousand to ten thousand lang per month. Maraming puyatan at hindi din ganun kalaki kung sakali, lalo na't hindi ako sikat na tao or artista. At yung content ko, yun nga, hindi naman para sa maraming tao. Kaya kung easy money lang ang habol ko ay <laughs> mali po. Pero pag kumita ako dito sa YouTube, promise ko sa inyo, papakita ko sa inyo kung magkano kikitain ko, kung meron man. Para kung may ibang Pinoy atheist dyan na gusto mag-try, eh magka-idea kayo. Lilinawin ko din, uh, wala akong balak at hindi ko din nire-represent ang lahat ng atheist sa Pilipinas. Kasi alam ko ang standard ng karamihan sa mga atheist dito. Sila Dawkins, sila Hitchens, ay iba pang magagaling na philosophers dyan, et cetera. At wala ako sa kalingkinan ng talino at galing sa communication ng mga taong yun. Gusto ko lang ay makagawa ako ng mga Pinoy style na atheist content na sana mapanood ng maraming religious at medyo maiba yung tingin nila sa mga atheist. Hopefully. At sa mga atheist dyan, ewan ko kung may matututunan pa kayong bago sa akin. Pero baka mapakinabangan nyo din to. Pag may nagtanong sa inyo about atheism, at least may content na Taglish na pwede nyong ma-share. Medyo humaba na to, pasensya na kung parang nagrarant na naman ako sa video na to. Babalik ako sa normal content uh, sa next video. Gusto ko lang talagang banggitin to. Again, kasi dinirespeto ko yung oras nyo. At gusto ko alam nyo kung bakit ako nandito. Now to end this, alam ko mahirap mawala ang stigma or panghuhusga sa atheism or non-belief dito sa Pilipinas. Pero iniisip ko, paano ba nabawasan ang stigma sa mga L G B T dito? Di ba dahil sa mga personalidad na lumantad at nagsalita at nagpatunay na walang masama sa pagiging gay or lesbian? Ilang dekada ang inabot pero ngayon isa sa pinakasikat na celebrity ay isang L G B T member. Ganun din pagdating sa women's rights at racial discrimination. Unti-unti, pero siguro posible. Marami na ding ibang atheist at mga grupo na malaki na ang nagawa sa pagsulong ng atheism o sa paglaban sa impluwensya ng religion dito sa Pilipinas. At ito yung maliit na paraan ko para makatulong.
Again, mahirap na challenge to, pero kailangan ko lang itry. At uh, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa maliit na channel na to. At naway pagpalain tayo lahat ng makapangyarihang swerte sa mga plano natin sa buhay. Okay, yun lang. Um, sana na mas naging malinaw na sa inyo kung bakit ko ginagawa to. Kung may tanong kayo or suggestion, comment nyo lang. Yung mga nagsasuggest ng topic, nililista ko lahat yan. Huwag kayong mag-alala. Pero isa-isa lang, yung mahina yung kalaban. <laughs> Okay? Salamat sa panonood. Subscribe for more videos. At stay safe. At see you guys sa next video. Bye-bye!